Yo, what's up guys? Welcome back to my channel. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo guys. At ngayon guys, nandito tayo sa Metro Station at ang hirap sumakay. At ayun guys, samahan nyo ako guys. At mag-abang tayo ng car lift. Time check muna tayo, 9:30 AM. Let's go.
He said, what can I do? I can design.
Hindi yung una.
Yung sa'yo, legit yun. Yung iba, lagyan ng mga ipo-ipo, yung tubig umabot sa bubong, hindi naman totoo yun.
Kaya nga eh. Oh, hindi totoo yun. At saka yung mga ano, mga bad.
Yung iba, sobra na rin.
Pero yung video-video lang sa ulan, wala yun. Baha.
Wala yan. Ayos yan. Totoo naman yan eh.
Sila nagpo-post naman nga mismo.
Na ano na, kalat na. Pero kung magla-live ka, wala problema na yan. Kalat na eh. Alam na ng buong mundo eh.
Oo. Oo, kasi sila mismo nag-post eh. Yung,
Oo, yung UAE talaga.
oo.
Na, oh, report. Oh, yan siya.
Takot ko sa gasaan.
<laughs> Wala insurance. <laughs>
Hindi naman magbangga yung mga
Sila na mag-adjust.
nahara.
Kawawa naman tayo.
Oo, nasa harapan nila eh.
<laughs> Walang problema yan. Ba't kayo naglakad? May bus naglalakad.
Wala nga.
Ate kasi ulo nyo, ganun.
Sabi, 3 oras maghintay kami doon. Ganda rin to, exercise. Exercise na may kasamang lungkot.
Makalagpas lang tayo dyan, ayos na.
Oo. Oo. <laughs> Sama ng loob.
<laughs> Si brother, oh.
Maligo nga ako sa ano eh. Company.
<laughs>
Walang tubig sa amin, walang kuryente, walang elevator.
Uy!
Oh, walang wifi. 3 araw na.
Sa warehouse?
Sa bahay namin.
Ay, sa bahay nyo?
Oh. <laughs>
<laughs>
Walang kuryente, walang lahat.
Hoy! Ah, bumalik.
No, naka-stand.
Ha?
Stand.
Hindi, naka-wide kailangan.
Ha?
Naka-wide.
Saan ba? Sa YouTube?
Oo, YouTube.
Ah, sa Facebook, mga tayo ba? Reels. Kunin ko yung number mo, baka mamaya magkaligawan tayo.
Maliit kasi kapag ano, pag nakatayo.
Hindi, may maliit kasi pag nakatayo, pag dapat
Boss, Abu Dhabi.
Yun oh. Morning, morning, naglalakad. Ibn Battuta na kami guys. Apakalayo. Naglakad na naman kami ulit. Woo! Ang dami naglalakad. Umagang umaga. Time check tayo guys. 9 AM na ng umaga. Woo! Dito yun guys, ano, Ibn Battuta na tayo. Galing tayo ng Jebel Ali, naglakad tayo dahil wala nga masakyan. Alright, let's go.
Ang station, medyo
Wala. Ewan ko lang dito.
tayo ang panik na ng dagat eh.
Ibn Battuta na tayo guys. Napaka maraming naglalakad at walang ano masakyan.
Abu Dhabi
Dito marami ng taxi. Lex! Ayun guys, ang dami naglalakad oh. Boss! Abu Dhabi! <laughs> Abu Dhabi. <laughs> May bus na kaya dyan? Lex? May bus na kaya dyan?
Yun ang sabi.
Taxi na lang tayo. Magkano na lang naman yun? Kailangan reimburse nila.
Ayun lang, hindi magre-reimburse nila.
Ayaw nila, ayaw.
Kasi mag-taxi, abot din dyan mga 40 kasi ang daan yan.
Ang layo, oh, ikot-ikot tayo.
Iikot. Tapos iiwas yan sa mga tubig.
Wag na, bahala. Pasundo na lang tayo. Hindi naman sila nag-reimburse eh.
Doon,
Pagkain lang. Ni-reimburse nila.
kain lang.
Kumain kami nung nakaraan eh. Sabi ni Marivic, hey, kakain na tayo dyan. Basta ano, may resibo. Hugas muna ako. Para masaya.
Hugas, hugas.
Nagkaroon na ako ng ano eh, alipunga eh. Yung sugat ko ba, parang kumati na.
Ako din, ako din. Ako din.
Sa ano, gawa ng ano,
Bakit puro spray ito? Wala nang
mikrobyo.
Baka lang.
Yung street
Bakit?
dito, yun na lang papunta na ng ano yan. Ng Danube, yung street, yun lang magmula doon papunta dito. Malalaman mamaya.
Hindi na ako maglakad dito, Lex.
Sabi nung babae doon, sabi niya mag-transfer ulit tayo.
Oo nga.
Hindi na ako maglakad dito.
Wala! Abot pa kaya to?
Abot yan.
Yan.
Talon lang, talon. Jump.
Kuya, hilahin mo yung kamay ko.
Dito, dito.
Sige, di mamaya.
Doon, doon. May akbangan doon. Yan. Dito ka, Paco. Sabay dito. Yun.
Sige, oh. Kaya?
Lakad na lang.
Ah, kaya pala eh.
Yan.
Ah, sa ito na.
Ayan, kaya yan.
Ay, yan, basic.
Oh, my God!
Basic lang yan.
My goodness. Grabe.
Ibn Battuta.
Guys, here we go, guys.
Check out.
We're here in Ibn Battuta, guys.
Alright.
Ha? Hindi namin alam kung may bus dito, guys.
Napaka
No, no bus here.
hirap.
<laughs> Guys, no bus!
<laughs>
Ah.
Wala yatang bus dito. Ayoko na maglakad, ha.
Ang hirap kumita ng pera.
Ayoko na. Tingnan namin guys kung may bus dito sa Ibn Battuta.
Sige nga, silip ka nga, iya. May S22 doon ah.
Ha?
S22.
Alright.
Wala nga, baha nga eh. Paano mo? Aakyat tayo dun sa metro pag ano.
Lipat tayo kabila. Diretso yung exchange yun.
Pag wala. Pero ang sabi kasi bus, wala nga sinabi na may train. Hi guys! It's swimming pool!
Tara. Walang ano dito, walang bus. Sobrang baha. Ayun, no? Sobrang baha. Walang ka-bus. Bus. Oh. Alright. Meron dito isda. Isda. <laughs> Hi sir, Lou. Lex! Grabe baha dito. Oh. Paano magkaroon ng bus dito guys? Walang madaanan, puro tubig. Yan oh. Sobra. Papasok tayo dito sa loob ng train guys at lilipat tayo dun sa kabila. Right. Let's go. Ayun guys, napakahirap talaga sumakay dito. Walang